Ayan, tambay-tambay muna tayo mga farmer. Habang naghihintay ng mga bisita. Ayan, oh. Felicity. Nai-stress ako sa five hundred. Ayan. Ito, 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 kay Rambo. Ikaw naman, ayan. Oh. Ayan. Nasaan ba? Jun, Jun, may ayuda din. Jomo!
Thank you po.
<clears throat> Yan, isang magandang buhay. Ay, silip-silip na tayo sa mga ulang dito, mga Kafarmer. Baka may makita tayong nagbibilad uh, na ulang. Ayan. Kasi gusto ko sanang patuyuin uli yung fish pond. <laughs> Kasi ah, kailangan natin ng lupa na itambak dito. Mapaayos sana natin yan. Sabi ko na yan sa mga nakaraang vlog. Yan na po yung isusunod nating ayusin. So, sabi ko nga, in case na hindi naman mag-click at hindi naman tumagal yung kainan, eh, may plan B naman tayo sa lugar. Kaya, kumbaga, hindi naman po masasayang. At least, importante, may plan B. Tapos ito pala, ang ganda po ng ilaw. Ah, ayan oh. Sinimento na nila. Nakaipit po yun, dyan po dumaan yung wiring. Tapos, ang ganda ng ilaw kasi kahit po malalayo, imagine mo ito, tsaka yon. So, maybe thirty, twenty-five, thirty meters siguro difference, ang layo nila. Distance. So, ang ganda ng liwanag sa gabi. Sabi ko, pwedeng pwede nang mag-exercise sa gabi. Yung may time ka bang mag, uh, kahit uh, thirty minute uh, run sa gabi, presko pa. Tapos uh, balik-balik ka dito. Ang ganda. Eto, medyo may dilim dito ng konti. Gawa nito ni Lychee dito. Pero konti lang. Kasi naharangan. Ayan o, oh, ito. Pero ang liwanag mga. fifty watts lang po yung ginamit namin. Iba talaga pag kuryente. Cobra. fifty watts. Cobra, la, Cobra street lights lang po ang iano ninyo. Napakaliwanag. Ayan o. Oh. Ganda. May bunga pala itong ano, nag-iisa. Pero mukhang di din lalaki. Ayan o. Ayan. Gulat ako. May, may, may bigla na lang ako nakita ba. Kako ayos ah. Kumusta kaya itong ating mga paitlogin? Hi. Kumusta kayo? Na. Uy. Pakitang gilas naman kayo. Ngitlog kayo. Uy.
Tingnan natin tong bagong pagkain nila. Kung uh, ano, matakaw naman na. Nahingi na mga yan. Masisi, medyo malaki na. Mabango yung mabango yung ano eh, mabango yung feeds na to. Mukhang mas gusto nila. Oh. <clears throat> Bagay kahit ano, ingitlog naman yan. Linis-linis na naman tayo. So ito po yung sinasabi ko. Ganda ng liwanag talaga. Papunta doon. Ayos naman. Ilang ilaw lang pala ito. Lima lang pala ito eh. Simula doon. So that's two hundred fifty. Di ko alam kung ano pa ang plano natin dito na ano yun. May napisa pang sisiw. Ah, may napisa. Oo nga. Ayun, maliit na ano, bibi. <laughs> So ayun po mga ka-farmer, bumababaw na. So maganda sana dito ang plano ko. Yun na nga yung ganon. In-explain ko na din kay Papa Yam. Sabi niya, oo maganda nga. Actually pwede pa nga kung talagang ano, another ano, kaya lang lalayo na tayo sa kusina, ano. Another kubo for kainan. Pwede din, marami, marami pa po akong maraming pwedeng gawin dyan eh. Pwede din naman. Kasi pag uh, event place kasi na parang, 'di ba? Ang inaano ko po mga ka-farmer yung ingay, 'di ba? Yung privacy din na Rambo. Pero kung let's say sabihin mo na o oh, magse-celebrate kami ng uh, birthday lang. Pero yung mga tingnan natin, tingnan natin. Pero ang focus ko po kasi sana talaga ngayon, mas gusto ko po yung kainan kasi syempre yung kainan, nadadamay po yung yung ano eh, yung lechon business. Damay-damay talaga siya. Kaya ayun, tayo po ay ano, kumusta kaya yung mga baboy? Dalawa po ang pinalechon ko ngayon. Pag naubos pa ito ay talagang ewan ko na lang. Pag naubos, pag naubos, ewan ko na lang. Oh.
Ayan, tambay-tambay muna tayo mga farmer. Habang naghihintay ng mga bisita. Ayan, oh. Felicity. Nai-stress ako sa challenge ng uh, baboy ngayon. Grabe. Iba po yung ano, iba yung uh, ano ngayon, uh, challenge. Si Danilo, sabi sa akin kahapon. Sabi ko, pre, anong balita? Nasa Zambales siya eh. Pre, zero kami, sabi niya. Pare, zero, sabi niya. Punta na ako ng La Union. Hanap ako, sabi niya, sa Ilocos marami. Bandang Ilocos. Pero sabi niya, mahirap kasi ang maghanap ng permit daw. Kaya, ayun, pero susugal daw siya doon. Kasi kailangan niya ding ano. Ayan oh, ito. Ito po, ayan, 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 ayan. Ayan. Pre, zero kami. Magla-La Union na ako. At Ilocos sa Lunes. Para sigurado. Bungad lang ng Ilocos kasi kailangan ng permit sa norte. Ang hirap daw kumuha ng permit. Ilocos medyo mataas daw pero may baboy. Ayun mga farmer ang uh, message niya sa akin. Hopefully ay uh, yung mga pa-order po natin ay uh, maano. Tapos sa uh, ewan ko, magsusoli ako ng baboy. May, may, may problema po yung dalawa kong nakuha kaya medyo stress ako ngayon. Sabi ko sa kinuhanan ko, pre, kako alam mo bang may tama yung kinuha mo? Isuli mo kako. Ah, imbis na wala nang sakit dito sa farm, na ano na naman. Ay, kaka-stress. Laki pa naman ang puhunan. Meron pa naman tayong pang chop bukas na dalawa. Busin na natin yan. Stock sana yan eh. Kasi sabi ko pag may ano, kinukuha ko, pag may uh, available na makukuha, pinopondo ko na kasi eh, mahirap na pong maubusan dahil uh, iniisip ko yung mahirap talaga ngayon, napakahirap po ng baboy. Kaya talagang sabi ko nga, talagang kailangan natin na mag-stock. Gaya ngayon din dito, ilang ilang ano yan, ilang piraso. So far okay naman, kumakain, malakas. So sana maka kahit twenty kilos man lang yung pinakamaliit, okay na sa akin. Ayun na.
Tapos shoutout pala kay Ate Marisa Kristovich. Uuwi daw siya. Ba, biglaan yata. At mag-order ng maliit na lechon. Ayan. <laughs> Pinapa-reserve na si Rosel, March eight. Ayan, March eight po, reserve na yan si Rosel. Dito, ayan. Ah. Kaya, ano na yan. Tapos yung maliit pa daw na lamesa dyan, i-reserve niya din. Kasi baka mga thirty packs daw sila. So, ayan. Tapos happy happy birthday pala kay ah, Brother Randy Meneses. Bukas yan. Ayan. Happy birthday sa'yo, Randy Meneses ng Antipolo. Happy birthday sa'yo. Tapos si Papa Yam, sabi niya kailangan daw na. <laughs> Sabi ko Papa Yam kasi ngayong season, ayan na, oh, nandito yung araw nakaganon. Pero pagka ano naman yan, papaganon naman. Oo, ganun talaga. So mga bandang May, June, yung araw na andito, eh makakapagduyan ka. Pero ngayon talagang nakaganon po yung araw. Pwesto ng araw. Siyempre yung earth kasi, 'di ba? Uh, nag nag uh, rotation and revolve, 'di ba? Tama ba? <laughs> Matagal ako nang di ano yan eh. Ah, uh, tama ba 'yan? <laughs> So, ayun. Kaya medyo maano, dami na palang bunga ng akasya, ano? Akasya, oh, dami. Bunga. So, si Erwin, ayan. Shoutout kay Tita Ligaya Lim. Nag-o-order siya ng maliit na baboy pero alanganin po tayo, tita. Tingnan natin. So, ayun. Ah, uh, avocado natin, okay naman. Mukhang kailangan diligan yan. Mapabaha ng kaunti. Talagang grabe na po ang init. Yung talungan, mapabaha ng kaunti. Ayan. Kaya lang paano kaya? Dapat yung hose na malakas. Hmm. Magkakaroon uli ng bagong ganito. Isang ganito. Pero yung net kasi wala pa. Pero grabe ang araw pala na andito, ano? Paano kaya yan? Kailangan i-ano mo din yung net pala. I-slide mo din ng kaunti. Naka ano, oh, andito. So, dito tayo ng kaunti. Uusog natin yung net dito. So bagay six meters po yung in-order ko ba? O four by five? Parang ganon. Tingnan natin kung paano natin na didiskartehan yung net. Maganda din kasi may mga net-net din na makikita dito. Parang iba po yung dating, ano.
Wala pa. nine o'clock. Busy-busy ang mga boys. Nagpe-prepare ng mga pangsigang, pang... Uh... <laughs> Ayan. Stressful day na naman. Ayan, meron pa pala tayong uh, order kahapon na lechon at may pahabol na aguinaldo sa mga uh, tropa. Ayan. Tapos pati si Romel, meron din pong five hundred na tip. Ayan. Ba, si Papaya meron pa. Papayam, Sarah's Mom, Kafarmers, Kabebes Kids, five hundred din. Ayan, marami pong salamat. Tapos ayan, meron po dito yung mga tauhan, bali. Oh, ayan, Rambo Farm, <laughs> Rambo Poroy, Kuya Jun, Rizal Jomar, Nelnel Kongkong, Dexter. Ayan. Tapos, sinasaysay at Jello ay hindi po nasama. Pero ayun, meron naman tayo makukuha isang five hundred po dito. Kaya may tag two fifty pa rin sila. Okay? Ayan, marami pong salamat kay, ayan na po magpabanggit, Ate and Kuya from Chicago lang ang, ang kanya.
Thank you, Kawan.
Thank you, thank you po. Ayan, thank you Kawan.
Thank you, Owan.
Sabi mo.
Thank you.
Ha? Ano?
Thank you.
Po. Thank you po.
Thank you po.
Ayan. Kumain ka na ba? Hindi pa. Ayan, silipin natin si Junjun. Ah, yung money pala. Ayan. Nandito. Nasaan na ba sila? Oh. Puroy, Rambo. Puroy, Rambo. five hundred. Kong, five hundred. Bilisan mo. Mawa, mababawasan. Oh. Every five seconds. five. four. Kong. Bilisan mo. Mababawasan to.
Mabilis, play!
five hundred. Ayan. Ito, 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 kay Rambo. Ikaw naman. Ayan. Oh. Ayan. Nasaan ba? Jun, Jun. May ayuda din. Jomo.
Thank you po.
Nel, Nel, nasaan ba sa loob? Ah?
Ay po.
Ayan pala. Sino pa nandito sa loob? Si Rizal. Oh, Sal. Sino pa isa? Jun, Jun, eh. Ayun, nandun po si Junjun. Bibisitahin. Sai Sai and Jello. Ayan, tag two fifty kaya dahil estudyante na kasi baon lang ang bigay sa inyo. Wala pa kayong pamilya. <laughs> Bigyan natin kay Junjun. Andyan na yung mga bata. Naglalaro na. Para makadalawa tayong vlog ngayon. Tapos ah, dito rin kakain si Ate Timmy. Ayan, gusto nilang ah, ma-experience ang makita. Wow, ganda na pala mga kapatid. Tingnan nyo, na-clear na yun. Ganda na. Yan na nga ang sinasabi ko eh. Pag nalinis, makikita yung potensyal ng lugar. Kung ano ang pwede. Diba? Ganda oh. Oh. Huwag po kayong mag-alala sa lilim dahil kayang-kaya ng African Talisa yan.
Pwede rin tayo maglagay ng niyog, di ba? Uh, para magmukhang Hawaii. Pwede rin, di ba? <laughs> Maglalagay tayo ng mga niyog para magmukhang uh, wala, wala sa Pampanga. Two years lang naman po eh, mag ano na. So, ayun. Ah, to. Ay, hindi ka nais-nais dito ah. <laughs> Ayan. So si Junjun, kawawa naman solo flight mga farmer, nakakaawa. Oh. Hanggang napakasipag na tao. Walang inuurungan, walang inaatrasan kahit anong trabaho. Hmm. Sabi ko nga sana panalangin natin na lumakas yung lechonan para maging mainstay na rin po siya sa lechonan. So sana no, uh, lumakas lang po ng uh, sabihin mo na thirty percent yung, yung mga ano natin, makakasingit na po siya. So let's hope na lumakas po yung tindahan, di ba? Tapos yung uh, mga orders. O Jun, may ano ka, habol na aguinaldo. Ate, kuya. Ayaw na magpangalan. Tigpa five hundred din sila doon. Ah. Ayun, solo flight oh. At tinabunan din pala ng lupa daw. Ayan, galing. Solo flight si Jun. Shoutout din pala kay ate. Ayan, sino ba? Ah, si Tita Leticia. Ayan, Tita Leticia, kumusta po kayo? Zulueta. So, sana makita po namin kayo uli dito. Diba? So, alam ko naman bigla-bigla na lang kayong uuwi. At uh, enjoy life and uh, laban lang, diba? So, ayun. Tapos si Ate, ah, Tita Susan Laconico. Ayan, kumusta din po kay Tita? Kausap ko po siya kahapon. At uh, sana makapasyal po sila with their hectic, hectic schedule. Napaka-busy ni Tita at ni Tito Luis. Di ko alam kung makakapunta pa po. Pero ayun, sana makapunta po sila. Baka daw po ano na, February twenties. Ayun. Maganda, nakaipit talaga, no? Oo, tama, tama. Galing. Liwanag eh.
So ito, nakaano na po ito, ah, night switch. Ibig sabihin, pag liwanag, mamamatay siya. Pagka madilim na, automatic mag-on. So itong ating Cobra Street Lights na yan, papunta doon. Mag uh, ano na, ah, <laughs> malay natin, hindi hindi ko din naman, hindi natin pwedeng, I mean, problema kasi sa gabi, no? Kasi ina-analyze ko din po. Ah, pwedeng mag-open ng gabi, pero ang target market po kasi natin dito is yung mga malalayong lugar. So lunch talaga ang the best time para sa kanila. Kasi hindi naman na sila pupunta dito ng gabi tapos makakarating sa bahay ng alas diyes, alas onse ng gabi na, di ba? So parang hindi, kasi yung Arayat Market na andyan lang, pangsingit lang po talaga sila. I mean, uh, hindi hindi tayo po pwedeng mag-rely on mga taga-Arayat kasi syempre alam niyo naman po, small town. Honestly, ano lang naman, no? Honestly speaking, di ba? So small town, hindi naman po masasabing like San Fernando and ano, tapos tago pa tayo, di ba? So ah, uh, yung produkto po natin ay hindi, sabihin mo nang hindi ganun kaakma, di ba? Na para talagang ano, pangsingit, pangsingit po sila. Pero ang main ano naman po talaga natin dito is yung mga talagang malalayo po na balikbayan, mga gustong pumasyal. Kaya talagang umaga, umaga. Ina-analyze ko po din syempre bago tayo mag ano, 'di ba? Mag gumawa ng move, tinitingnan ko din po yung mga pwedeng uh, ano, mga mangyari. Uh, ano yung nakalatag na opportunities, di ba? So ayun. Wow. Meron ng tao. Ah. So ayun po mga ka-farmer. Kaya inaano natin, nasabi ko sa gabi siguro hindi talaga po pwede. Ayan na, meron ng uh, meron ng mga morning. Diretso po. Ayan, mukhang uh, alin ba ito? Mukhang uh, ito yata yung uh, ayan, ayan na tayo. Hindi ko alam kung magpi-pick up ba ng lechon to. First drop of uh, customers. Kikimarites tayo dito. Ayan. Hmm. <laughs> Anong marites, Kong? Ha?
Oh. Anong, ilang oras na ba itong malaking yan? Alas siyete. one, two, three. Alas, alas ano pa lang? Na alas, kulang pa yan pero niratrat mo ba sa init yan, Proy? Dapat yan, dapat niratrat mo talaga na sa uling para ano, yung sakto lang na hindi natututong ba? Yung kay Kap nakuha na, no? Yan na. Yung kay Kap. Sabi ko, Kap, fresh yung ano na yan. Fresh yung kamag-anak, kapatid. <laughs> Tawa siya. Ah, baka magulat siya sa presyo, nagdagdag ako eh. Talagang napakamahal po ng baboy ngayon. Nakaw. Hindi ko nga alam kung saan tayo kukuha. Junjun solo flight oh. Ano kaya ang nangyari? Mamaya bisitahin natin bago tayo magtapos. Ayan, bago tayo magtapos mga ka-farmer, pina-spray ko muna ng konti kay kong ng ano kasi alikabok dito. Ayan oh. Pag malakas yung hangin. Thank you, thank you. Yan, para walang alikabok. Ayan, medyo binasa natin ng kaunti. Para pag humangin, yung hangin po kasi galing dito. Mag, ano, ano, ano. Ayun na, may mga dumarating na. Silipin muna natin si Junjun. Ano ba yung ginagawa ni Junjun? Kawawa naman to. Mamaya makalimutan na naman kumain. <laughs> Ayan. Ah, sino kaya ito? Mayroon pa tayong inaantay galing ano naman. Ewan ko po makakapunta. Ayun. Hi!
Kami po yung nagpabook ng twenty packs.
Ah, opo. Nandun po si Bebe. Andun sa Hansel po dito sa kabila. Welcome po kayo. Doon po, doon. Diretso nyo na lang po. Ayan, twenty packs daw sila. So, may, may ibig sabihin, may mga kasama pa. Oh, mas si Junjun halo niya. Oh. Yan, oh.
Pababa na po yung tubig. Pababa na yung tubig. Kaya ito, ang gagawin natin dyan, susudsud na lang uli. Babalik yung lupa. Ayun oh, wala na rin dun oh. Ah, wala nang ano, lilitaw na yung lupa. Mga ilang araw. Bilis lang po yan, mababaw na yan. Ayun, may nangitlog oh. Oro, oro, may nangitlog na yata. Ayan, bago tayo magtapos, tingnan natin. Baka marunong na magpugad. Baka mamaya marunong na sila magpugad. Hmm, Romel to ah. Oh, bilis oh. Ayun. Hindi pa rin ah. Puro native lang to. Wala, wala pa. Kala ko naman. Yabang-yabang nyo. Hmm? So ayan po mga ka-farmer. Hanggang dito na lang po muna. Yan po ang ating part one. Nagdadatingan na po sila. Ah, sinilip na rin natin yung ginagawa ni Junjun. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.